May nais ka bang ireklamo tungkol sa mabagal, magulo, o hindi maayos na serbisyo ng gobyerno? Hindi ka na mahihirapan dahil digital na ang paghahain sa Electronic Complaint Management System o eCMS ng ARTA. Agaran, madali, at may resulta. Pwede kang mag-file ng complaint gamit ang eGovPH app o direkta sa ARTA website. Una, buksan ang eGovPH app sa iyong cellphone. Mag-sign in at hanapin ang ARTA eCMS sa services. May dalawang paraan para mag-file: manual entry gamit ang complaint form o makipag-usap kay Tala, ang 24/7 AI complaint officer ng ARTA. Para ipakita ang iyong pakikiisa, lagdaan ang Integrity and Transparency Pledge. Pero bago tayo magsimula, kailangan mo munang i-accept ang data privacy consent. Importante yan para sa proteksyon ng iyong impormasyon. Ngayon, sagutan na natin ang complaint form. Dito ilalagay ang iyong contact details para ma-update ka sa status ng iyong reklamo. Piliin kung anong uri ng ahensya ang inirereklamo mo: national, local, o GOCC. I-type ang detalye ng iyong hinaing. Ano ang nangyari, kailan, at saan. Mas kumpleto, epektibo, at agad ang pagkilos. Kung may ebidensya ka tulad ng litrato, resibo o liham, i-upload mo na rin dito. Malaking tulong yan sa imbestigasyon ng ARTA. Siguraduhing tama ang lahat ng impormasyon at pagkatapos ay i-tap ang submit. Makakatanggap ka ng complaint tracking number or CTN. Kung mayroon ka namang mga katanungan o gustong linawin tungkol sa mga proseso sa gobyerno, pwede mong kausapin si Tala. Good news! Si Tala ay marunong sa iba't ibang local language tulad ng Bisaya, Ilocano, Filipino at iba pa. Kaya pwede kang maglatag ng issue sa lengguwahe kung saan ka komportable. Magtatanong si Tala ng ilang follow-up questions para mas kompleto ang detalye ng iyong reklamo. Pagkatapos nito, maghahanda si Tala ng buod ng issue mo. Itatala ito bilang ARTable, non-ARTable, o general concern. Basahin ang summary, kumpirmahin at isubmit. May CTN ka na agad at pwede mo itong i-track anumang oras. Kung mas komportable kang gumamit ng computer or laptop, pwede ring magreklamo diretso sa ARTA website, www.arta.gov.ph/fileacomplaint. Totoong may malasakit at tunay ang aksyon ng eCMS para sa bawat Pilipinong nangangailangan ng tulong. Kasama ng ARTA ang Pangulo, DICT, at iba pang mga ahensya ng gobyerno sa pagtataguyod ng integridad, malinaw na pamamalakad, at pananagutan sa serbisyo publiko. Sabay-sabay nating puksain ang red tape sa pamamagitan ng pag-report ng anumang iregularidad, kabagalan, o hindi makatarungang proseso sa gobyerno. Kung may reklamo, i-ARTA mo!